Sa gasolinahan pero tulak tayo. Wala na tayong clutch cable, pati pauwi, tulak din. Yari. So karga lang ako ng worth of two hundred. So kanina nakargahan ko naman yung galing sa S T X ng uh, apat na litro. Hindi, tatlo lang pala. Tapos kaya lang binawasan ko pang linis sa ating carburetor. So ayan. Ah, uh, tulak na ulit tayo pauwi nito. Ay umandar na, bilan na ng clutch cable.
Test drive.
Bago na. Ito na yung ating clutch cable na naputol kanina. Testing. All goods. Running na. Good na yung response. Okay. Yung isa natin ito. Ah, Yamaha Y T X. Ah, running na din to. Ayan. So palitan natin ng clutch damper. Andar na rin yan. All goods na yan, all goods. Ah, uh, sa gasolinahan pero tulak tayo. Wala na tayong clutch cable, pati pauwi, tulak din. Yari. So karga lang ako ng worth of two hundred. So kanina nakargahan ko naman yung galing sa S T X ng uh, apat na litro. Hindi, tatlo lang pala. Tapos kaya lang binawasan ko pang linis sa ating carburetor. So ayan. Ah, uh, tulak na ulit tayo pauwi nito. Ay umandar na, bilan na ng clutch cable.
Test drive.
Bago na. Ito na yung ating clutch cable na naputol kanina. Testing. All goods. Running na. Good na yung response. Okay. Yung isa natin ito. Ah, Yamaha Y T X. Ah, running na din to. Ayan. So palitan natin ng clutch damper. Andar na rin yan. All goods na yan, all goods. Ah, uh,